Mahal mo pero hindi mo nakikitang makakasama siya hanggang sa dulo. Masarap sa pakiramdam pag alam mong may tao kang makakasama araw-araw. May nagmamahal sa'yo at may nag-aalaga sa'yo. Pero sa kabila pala ng pagmamahal na yon, hindi mo alam kung bakit hindi mo siya nakikita sa future mo. Mahal mo naman siya. Parati siyang kasama. Pero bakit? Parang wala lang talaga. Bakit habang tumatagal kayo, hindi mo talaga siya nakikita sa future mo? Yung araw-araw niyong pagsasama ay parang nagiging normal na araw na lang. Umabot na kayo ng ilang taon pero hindi mo pa rin nararamdaman na handa na siya. Hindi mo alam kung may plano pa ba siya. Mahirap magmahal ng hindi mo alam kung siya na ba talaga. Dahil wala tayong kasiguraduhan. People and situation change. Yung dating masaya, nagiging malungkot na. Yung dating sabik, ngayon wala nang gana. Yung dating akala mo'y kayo, pero hindi pala. Masakit lang kung iisipin na you are spending your lifetime with someone na hindi pala para sa'yo. Yung araw-araw mo siyang nakakasama at nakikitang hanggang sa dulo, siya pa rin ang makakasama. But towards the end, nagtataka ka kung bakit hindi mo na siya nakikita sa future mo. Hindi natin hawak ang panahon. Hindi natin alam kung ano ang pwedeng mangyari. The future remains unpredictable. It's unsure. Love today doesn't guarantee the same love tomorrow. Pero kahit ganun, okay lang. Dahil kung ano naman yung para sa'yo, ay talagang ibibigay sa'yo.
Kaya wag na wag kang manghihinayang sa panahon, sa oras, at sa mga memory niyo together. Balang araw, may taong darating sa buhay mo at magiging sagot sa mga tanong mo kung bakit hindi mo nakita yung dati mo sa future mo. Remember na if siya na yung the one, you will never have to question kung sino ang pipiliin niya. Dahil tanging ikaw lang talaga. If siya na yung the one, you will know that you are a priority and not a backup plan. This is Emotions Going Wild with your Hugot Babe. This is Sugar Dolly, right here on Wild F M one oh three point one.
Emotions going wild.
Wild F M.
Emotions going wild.
Wild F M.